Meron pala ako ditong ginawang itlog alat, guys. Ayan, oh. First time kong gumawa nito. Ito, paminta yan. Ayan. Halos, ah, ilang days ko ba ito binabad? twenty-one days. Titingnan ko kung na-perfect ko to. <laughs> No, first time kong magawa talaga nito. Ayan. Tingnan natin kung umalat ba to o ano. Maganda to gawing negosyo. Mahal ng itlog alat ngayon. <laughs> No, di ba? Ang mahal ng itlog alat. So, ayan, naisipan ko na gumawa. Sabi ko, bakit hindi ko ito try na? Dahil masarap to. Mahal ng itlog alat, yung iba, eighteen ang isa. Hindi ko alam kung gaano kalaki yun. Ngayon, bibili sana yung anak ko eh. Ayan. Sabi ko, ang mahal naman. Ang alam ko, fifteen lang. Ilan ba yung piraso to? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. Lah. Ano? eighteen lang? five, ten, fifteen. Ay, eighteen lang pala. Alam ko twenty plus. eighteen yung nagawa ko pala. Akala ko twenty plus. eighteen na itlog. Ayan. Ah, lalaga ko pa to siya, guys. Lalaga ko pa. Ayan. Ilaga ko muna ha. Maya na yung iba. Laga na natin. Sasahin natin itong lagay. Baka kulang itong tubig. Ayan. Tapos mayroon siyang ano. Siguro ano to. Basta tingnan niyo. Hindi ko alam kung ano resulta nito isang ko. Ayan. Mm. Ang itlog alat ni Lisa. <laughs> Ito yung ilaga. Kalimutan kung ilang minuto ito ilaga. Wala siya dyan. Basta maluto siya. Dagdagan pala ito tubig. Ayan. Kasi hindi naabot ng tubig yung iba. Pero makulo naman yan, guys, no? Mabuti naman yan pag kumulo na. <laughs> Ayan na. Try. Business to. Pag na perfect ko to. Ito na guys. Ito na yung ating nilagang itlog alat. thirty minutes na siya, no? Pero, di ako sure kung okay na to. Ito na kaya to. Patayin, parang nag, nag ano yung isa, yung may basag. Parang naglabas siya ng, <laughs> parang meron siyang nilalabas na puti, puti. Malat kaya to. Pag dito umalat, tawag dito itlog tabang. <laughs> Itlog na tabang, hindi maalat. So, eh, Diyos ko, mainit man. Ito rin natin. Ayan, oh. Hindi siya nalubog ito. Ito rin natin. Hindi siya nalubog sa ano. Hmm. Sana makuha ko yung ano ng tawag dito. Talagang umalat siya, no? Nilagyan ko pa ng paminta. Nag... Tsaka, ayan, nag ano nga yung, basag nga yung isa. Sobrang alat siguro niyan. Pinasok yan ng ano. Pinasok yan ng tubig. Ayan, oh. Kita nyo, ayan. Oh. Basag siya talaga kasi may ano na, may lumalabas, oh. Kulay puti. Yung white ng itlog, yun yung nag-ano siguro. Ito.
Nagulat ako, akala ko kung ano na eh.
<laughs> Ito na guys, yung itlog alat ko, mapuhaw.
Kausap mo na naman yung bangkay.
<laughs>
Mamaya mo dyan, sumagot yan. Huwag kang tatakbo sa akin, ha?
Hindi ka na nasanay sa akin.
Palpak yung kulay, oh.
Sana nga sumagot eh.
Diba? Pero ang lasa niya guys, talagang itlog alat.
Para naman hindi ako maboring dito.
Ikaw din. O sige, uh, lang kita.
Ito lang kulay kasi hindi ko alam na, hindi ko alam na, ano pa pala, iinitin pa pala yung ano nito, tubig bago ilagay yung pangkulay.
Hintayin kita sa labas, ha? Mag-iyosi lang ako. Pag-alis ni Dan ay itinuloy ko ang pagkausap sa bangkay.
<laughs> Tapos, ilulubog siya.
Ang sabi ng nanay mo, hindi pa rin nila alam kung ano talagang kinamatay mo.
Tingnan mo naman yan, oh. Yung una kong gawa guys, di ba?
Para kasi hindi sila makapaniwala na binangungot ka.
Siyempre, first, first time natin.
Kung hindi bangungot, ano pang pwedeng itawag dun sa hindi ka nila magising?
Tinanaw ko lang sa, <laughs> tinanaw ko lang sa tubig.
Nang biglang makarinig ako ng tinig ng babae.
Hindi siya mainit, no? Yung ano, yung powder na pangkulay nito. Sus ko.
Hindi bangungot. Kinuha ako ng engkanto.
Kaya yan, kita mo. Light na light lang.
Para bang dumaan lang sa hangin ang boses.
Dapat pala, ano, strawberry red pala yung ano, dapat uh, kulay niya.
Napahinto ako sa pagpipikap. Napalinga ako at pagkatapos ay napatitig sa bangkay.
Ang kinulay ko nito ay violet. Ito yung tinubog ko nung ano, yung walang, hindi ininit.
Hindi naman siguro ikaw yung nagsalita, no?
Sabi ko pa sa pag-aakalang guni-guni lamang iyon.
Tapos ininit ko siya. Ito na yung resulta. Ininit ko siya na may, ano na, may kulay na ba?
Pero nagkamali ako dahil narinig ko na Naman ang boses.
Ito na. Nakulayan ng unti. <laughs> Hindi ko nga siya dinismell dito sa lamisa.
Sabihin mo sa nanay ko na naengkanto ako.
Ayan guys. Siyempre, ano, ganito lang talaga.
Kinilabutan na ako ng husto.
Pero importante doon guys, yung, yung lasa.
Muli akong huminga. Dad! My loves, pwede ba wag mo akong takutin?
Yung lasa niya talagang ma itlog alat talaga. As in, parang binibili mo sa palengke, ganun talaga ang lasa niya.
Iyon na lamang ang naisigaw ko sa takot. Pero sa isip ko, boses babae ang narinig kong nagsalita, kaya imposibleng ang asawa ko iyon.
Perfect yung, perfect yung lasa. Yung kulay ang palpak. <laughs>
Sa likod ng bahay namin.
Ayan na guys. Kung nagustuhan nyo yan ang aking video ngayon, pa-like and share and follow.
Doon ako naengkanto. Pakiusap, sabihin mo sa kanilang putulin na ang puno ng balete roon.
Thank you for watching.
Napaatras ako habang nakatingin.